Patuloy na makakaapekto ang southern monsoon sa Luzon at western section ng Visayas. Mararanasan ang maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkulog sa Metro Manila, Central Luzon, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Batanes at Cagayan. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong mga pag-ulan at pagkulog naman ang mararanasan sa Western Visayas at nalalabing bahagi ng Luzon dahil na rin sa habagat. Sa huling monitoring ng PAGASA, walang nagbabantang anumang sama ng panahon sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kasama na natin si Dan Villamil mula sa PAGASA. Kanina pa nagtatanong yung ating mga kababayan, tuloy-tuloy ba ito mga pag-ulan na ito? Sir Dan, good morning.
Yes po, good morning po Sir Angel at sa ating mga tagasubaybay dito sa DZRH. Magpapatuloy itong maulang panahon dito sa Metro Manila at malaking bahagi ng Luzon. Dulot pa rin yan ng southwest monsoon o yung hanging habagat. Kaya asahan pa rin natin dito sa Metro Manila and the rest of Luzon itong makulimlim na panahon at yung mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat. At kanina nga pong alas 2 ng umaga, may nakataas tayong yellow heavy rainfall warning over areas ng Zambales, Tarlac, Nueva Ecija at itong northern portion ng Bataan. Kaya sa mga lugar na ito, at least for the next 3 hours, ay posible pa rin magpatuloy yung mga pag-ulan. Samantala sa nalalabing bahagi ng ating bansa dito sa Visayas at sa Mindanao ay maaliwalas sa panahon na ating inaasahan. Asahan pa rin pero natin yung mga usual na afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorms. Sa kalagayan naman nating karagatan, walang gale warning na nakataas at banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Sir Angel?
Sabi mo hanggang 4 na oras to, so from now, mga hanggang anong oras pa ito, Sir Dan?
Well, Sir Angel, no, 2:10 a.m. yung issuance nitong heavy rainfall warning nito.
2:10.
So yung next issuance po natin ay 3 hours after, so 5:10 a.m. pa po. So possible pa, magdedepende pa po yung nakikita na ating mga radar sa next issuance po natin heavy rainfall warning.
Oo.
Pero hindi naman po natin inaasahan na magpapatuloy buong araw yung mga pag-ulan na ito kasi yung karakteristic po ng habagat, Sir Angel, no, yung usual naman po nating nararanasan, yung bulk talaga ng pag-ulan ay gabi hanggang sa madaling araw.
Pulo-pulo.
So nakakaroon naman tayo ng breaks ng mga pag-ulan umaga at tanghali.
Okay. So yung warning na yon, 2 o'clock kanina lumabas, yung sinasabing 4. So 2 plus 4, mga
3 hours po, 3 hours po, Sir Angel.
3 hours.
Opo, yes.
3 hours. So 2, hopefully by 5 o'clock, wala na masyado. After 5 o'clock,
Yes po, 5:10 a.m. po yung next issuance natin, Sir Angel.
medyo magkaklaro na, no, ha? Kasi naibuhos na yung volume ng ulan.
Yes po.
Ayan, sige. Thank you, Dan. At teka muna, what about Mindanao?
Opo, for Mindanao ay hindi po umaabot yung habagat over Mindanao, yung localized thunderstorms po yung mga inaasahan nating pag-ulan.
So,
Pero for the rest of the day, generally fair weather po ang ating inaasahan.
okay. Yun daw mga paakyat ng Baguio. Anong inaasahan nila?
Opo, for Baguio and most of Northern Luzon, so umaabot rin po yung habagat over these areas. Kaya asahan rin po natin yung mga maulang panahon. Pero yung habagat po kasi nakatutok siya mostly dito sa area ng Central Luzon and Ilocos Region and Metro Manila sa ngayon.
Ah, okay. Doon sa mga nagtatanong, ha, hopefully by after nitong panayam natin kay Sir Dan, medyo huhupa na yung mga pag-ulan na yan, ha? Thank you, Sir Dan. Magandang umaga. Ingat.
Thank you po, sir. Yes po. Thank you po, Sir Angel, and good morning.
Si Dan Villamil mula po sa Pag-asa.